Hello po, good morning mga kapatid. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para magbigay po ng reaksyon dito sa dalawa sa ating maglangga, kay Roel of Malalag at kay Reychelle Morales. Alam niyo po mga kapatid, sa nakikita ko sa dalawa na to, pag once po silang dalawa ay talagang magkasama, kikita na natin yung pangungusap ng kanilang mga damdamin. Yung mga ngiti sa kanila, kitang-kita nyo kung gaano sila kasaya sa kanilang mga ginagawa, sa kanilang mga nararamdaman. Gaya nga po nito sa meet and greet nila dyan sa Baguio. Grabe po, ang kulit ni Reychelle at Roel. Grabe, nakikita mo yung nagniningning po ang pagkanilang pagmamahal at saka yung kasiyahan nila na maraming nagmamahal po sa dalawa, lalong-lalo na po ang mga senyor. Grabe po talaga yung mga ipinakita nila dito sa Maglangga. Kahit nga po yung may mga sakit na na-stroke, makapunta lang, pinagbigyan ng kanilang mga anak na kahit buhat-buhat po. At yung lola nga po doon sa botanical na garden na talagang akala ko po talaga ihimatayin na, na iyak ng iyak po talaga. Kaya alam niyo po mga kapatid, bakit natin ipagkakait sa dalawa ang ganitong mga nagmamahal? Bakit kailangan po natin i-bash si Reychelle at si Roel of Malalag? Dahil po ba sa maraming nagmamahal sa kanila? Dahil nga po ba maraming nagtitiwala sa kanila? Mga kapatid, ang tangi kong masasabi dito sa dalawa, napaka, alam niyo po ang ibig sabihin ko ng napaka, napakaswerte ng dalawang to. Dahil ang mga nagmamahal sa kanila, puro po ay mga senior na. Alam niyo po, ang mga senior ang nagmamahal. Para din yan po yung mga lola natin na nagpalaki sa atin, na nandyan po yung tunay na pagmamahal. Yun po ang nararamdaman ko dito sa dalawa. Kaya tayo naman, mga nagsusubaybay, ng mga nagsusuporta, at yung mga viewers na nanonood, wag naman natin pong i-bash na sila. Pagbigyan po natin ang mga senior. Dahil po ang mga senior po, yan po ang nakakapagpagaling sa kanila. Yung dalawang nagmamahalan. Dahil po si Reychelle napakakulit po talaga. Kita natin yung parang ngayon niya naranasan po yung pagiging bata niya. Nakasama niya si Roel of Malalag.
Kita niyo, doon sila na nagbabike ba sila doon. Talagang tuwang-tuwa ko doon. Tili ng tili yung dalawa, di ba? Kaya, grabe. Grabe talaga po. Yung ngiti, yung ano, wala na silang pakialam kung ano na ang sasabihin ng mga tao dahil naramdaman nila, nanggagaling sa puso po yung nararamdaman nilang kasiyahan. Hindi natin mai-explain kung anong saya ang inaibibigay nilang dalawa sa atin mismo. Dahil ako po, pag pinanunood ko sila, nakakatawa ako, ngumingiti ako, na parang akala ko po ay sulo ko ang mundo ko. Kasi po, madadala ka nila. Yung kulit ni Reychelle at ni Roel, madadala ka po. Kasinungalingan na lang po yung hindi talaga mo madadala sa mga bawat ngiti nila. Bawat halakhak nila, madadala ka po. Kaplastika na lang po yun. Yung nagsasabi dyan na malandi o ano paman, plastic po yun. Or inggit. Kasi inggit lang po. Dahil wala naman akong nakikita at sa karamihan po walang nakikitang mali sa dalawa. Kaya para ano pong husgahan natin ang mga bagay na hindi naman dapat natin husgahan dahil nakikita naman natin po ang pagiging totoo lang nila, mga kapatid. Kaya nalulungkot po ako doon sa nagsasabi ng mga ganito. Ang sinasabi ko lang po, manalamin muna tayo bago tayo manghusga sa ibang tao. Dahil mas baka po, tayo po ay may diferensya. Baka naman po tayo po ay nagiging, ano yun, mapagmatsyag tayo na mali naman ang nakikita natin dahil ayaw natin sa kanila. Yung dun ayaw natin sa kanila, wag na lang natin panuorin para wag po tayong magkasala. Dahil marami pong natutuwa sa kanila at marami pong talagang nagmamahal dito sa dalawa. Panahon nila, pagbigyan natin, hanggat po may nagmamahal sa kanila, ibigay na natin sa kanila para naman po pagdating ng araw na sila po ay tumanda, may alaala silang dala-dala. May alaala silang babalik-balikan na napakaganda. Lalong-lalo na po pag sila po ang nagkatuluyan at nagkaroon ng pamilya, maikukwento po nila yan sa kanilang mga anak. O anak, ganito ang ginawa namin ng papa mo, na nakapagpasaya kami ng mga lola, na halos ay minahal kami ng mga lola. Kaya anak, ganito ang gawin niyo, magpakatotoo lang tayo sa ating sarili, ay mamahalin din tayo ng kahit sino.
Dahil ako po, hindi ko akalain po na maraming magmamahal sa akin na hindi ko po kilala. Kaya ako'y nagpapasalamat talaga sa mga viewers na nagmamahal sa akin at nagtitiwala sa akin dahil po ay pinaramdam nila sa akin na importante pala akong tao. Ganon din po yun sa ating mga sinusuportahan, gaya dito po kay Roel at kay Reychelle. 'Di ba? Kasarap isipin, mga kapatid, na tayo po dito lang sa social media nagkakakilala, pero po binigay natin ang puso't damdamin natin na tayo'y nagtiwala, talagang binigyan tayo ng importansya na kahit po hindi tayo magkakakilala, pakiramdam ko po ay kilalang kilala ko na kayo. Sa tuwing po ako'y nagla-live sa mga ano, binabasa ko po lahat ng ano nyo pagkatapos ng live ko. Yan po ay naka-screenshot at binabasa ko po. Ako'y nasasayahan po. Dahil po ang sinasabi mga basher ko, kahit kailan po wala akong basher. Dahil ang basher ko po, kaagad nilang tinatadyakan. Dahil hindi namin tinatanggap sa channel ko po ang mga basher. Kaya alam nan po nila yun na mga nagmamahal sa akin at mga nagtitiwala sa akin na mga viewers. Kaya ganun lang po ako nagmamahal sa kanila. Gaya din po dito kay Roel of Malalag at kay Reychelle Morales. Kaya napakasarap lang talaga po ang pakiramdam na yung maraming nagtitiwala at nagmamahal. Kaya ang lagi kong sinasabi dito sa dalawa, kay Reychelle at kay Roel, na sana wag niya nilang sisirain yung tiwala ng mga tao at lalong-lalo na bigyan nila ng importansya ang mga tao, ang mga nagmamahal sa kanya, lalong-lalo na po dito sa mga sponsor. Dahil ang sponsor po, hindi kayo niyan susuportahan kung wala sa inyong nakikitang kabutihan. Kaya po, yan, Roel, Reychelle, pangalagaan nyo. Yan lang lagi ang tangi ko sa inyong payo, ang tangi kong dasal na sana po ay maging kayo. Dahil talaga swak na swak talaga ang ugali nyong dalawa. Nandyan yung harutan, nandyan yung lambingan, nandyan yung tiwala at respeto nyo sa isa't isa. Mabubuo, mabubuo ang inyong pagmamahalan. Naririto kami na nakasubaybay, na nakangiti dahil po yan sa inyo. Nakatayo kami dahil yan sa binibigay nyo sa amin ng kasiyahan.
Napapasaya nyo rin kami, Reychelle, Roel. Kaya hanggang dito na lang at suportahan na natin lang sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Kalingap Rab, Roel of Malalag, at Yui the Great, Kalingap Jose at Maramarat 77 Vlogs. Suportahan po natin. Maraming salamat at sa Team Organic, suportahan po natin si Air Magalo Mix Vlog, Hayat Mix Vlog, Selena Barbosa Official, Maria Legaspi Vlogs at si Cel TV PH, Banat Bagsik, Plixi Lixi at si Marilyn Chang, Kahilper at Eric Alpon po at higit sa lahat, Malou de los Santos po. Maraming salamat at Merry Christmas po sa inyong lahat. At sana mabuhay kayong lahat at bigyan kayo ng mapayapang buhay at blessing po ang dumating sa inyo. Merry Merry Christmas po. Mag-iingat po tayo. At paalam, we love you so much. At sa aking pamilya, Merry Christmas po sa aking pamilya. Maraming salamat. Paalam. Bye-bye. We love you so much. Bye-bye.